Hello to Miss A to, guys. Birthday ng kapatid ko.
Sama mo sila sa vlog. Yun na yung mga ano.
Ano ba yan? Ay. And with the family. Nagutom. Kai Kai. Ate, oh, hi ka. Hi. Nakita kita.
Ay, sino may lighter?
Nanay, syempre, nandito, ate. And of course, the Wi-Fi.
Ganda ko.
Ang ganda natin lahat dyan, be. Mami. Halika muna.
Ganda ng kulay ng buhok ko, diba? Para kang tanga. Pare-pares tayo ng kulay ng
Happy birthday, B.
kulay ng buhok ko.
Guys, ito mga handa from Doris Catering Services. Buksan nyo na yan. And the pansit. May perfect tong pansit. Tinapak lang yung ano. Mga tropa, marami yan mamaya. Diyos ko, maingay dito. Babarangay na naman tayong lahat. Oo. Dito kayo, dito, dito. Be, kay, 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 kay. Ah, okay. Ah, dali. Okay, happy birthday na tayong lahat. Ready, sing! Happy birthday to you. Happy birthday. Parang wala naman kay energy. Hey, happy birthday. Happy birthday. Okay, Bobby, blow na. I wish na. Kayong dalawa ni Daddy. Uh, ako na lang. Ah. Dito ka, kuya, tabi kayo ni Daddy. Ah, ah blow na. Happy birthday, Coach Marvin! Ah, kain na na. Kain na na. Yun na yun, yun na yun. Oh.
Sa birthday nga ng kapatid ko ay hindi talaga ito pinlano. Basta sinabi niya sa amin, naku, punta na kayo sa bahay ah. Actually, galing pa ako niyan sa M M D A tapos tumiretso ako dyan kasi lunchtime ang sabi niya. Pero ang naging lunchtime, almost dinner na. Sa mga hindi nakakaalam po, proud na proud kaming lahat dyan kay Marvin kahit sobrang mm, kuripot. Pero isa siyang napakabuting ama, good provider, napakabait na asawa. Isa siyang coach at isa siyang guro sa Brent School. Mamaya nga ay mapupuno itong garahe na to ng puro mga basketball player, kaya nandito rin ako <laughs> kasi ang daming lalaki, puro basketball player. At dito nga sa lugar namin, isa siyang officer sa Homeowners Association. Siya naman ang sa sports committee or sports officer. Basta yon. At unti-unti na nga dumarating yung mga players na hindi lang sila players ng basketball, players din sila ng inuman at asaran. Halos lahat ng bisita ay mga taga dito sa amin sa Purok singko ng Barangay Rosario.
Guys, eto dala ni Miss A. Sa amin lang yan. Kumakain ka ba nito, sis?
Mm.
Ikaw, di ba ate, kumakain ka niyan? Favorite natin. This is for us and Kyle is not eating that. Ikaw din ba, ate? Mm, sarap! Mahal kasi.
Tyler.
Lahat ng nagbabati sa kanila.
Kay, kay, ayaw mo ba? Tabaching, tabaching. Asan na si Pio? Pareng, napaka-chubby pare. Kumain na kami, guys.
Samantala, ang aking pamilya ay tumambay sa loob ng bahay kasi aircon.
Kyle, kanino tong annual?
Huh?
Sa'yo to, kay, kay Kiefer?
Hmm? For this year.
Nasaan ka dyan? Patingin nga. Ano ba section mo?
Faculty. This is faculty.
Wait lang, tinitignan ko pa.
Yeah.
Kala mo nung kilala mo sino-sino yung mga yun.
Bakit ba?
Meron ka din, Kyler.
Ako, kilala kilala ako. Most of them. Mister Taylor, Mister Bars, Mister Nashan, Mister Rivera, Miss Tyler.
Sige, sige.
Sige.
<laughs> I, I remember mostly everyone.
Can I see your picture? Can you show me? Can I?
There you go.
Wow, this is Kiefer.
Ay, ito kaibigan ko na, no?
Where's your crush?
Don't need to know.
I wanna know.
No.
Show me the crush.
I don't know.
<laughs> Angas ng English.
I'm seeing, I'm, I'm seeing.
Show me the crush.
Ito nga pala yung annual book ni Kiefer sa Brent School. Tinatanong ko ko yung picture ng crush niya, ayaw niya ipakita sa akin. At ang mga pamangkin ko naglalaro ng Uno.
Akin.
Lionheart, pina, pinakamataas na award sa branch.
What is your highest award?
Uh, Headmaster, three point nine nine G P A.
Ah?
Dami.
It's my guy.
Ikaw na, panalo ka. Can I see the crush? Where's the crush?
<laughs> May joke na kay Kyle, kaya Kyle.
Naglalaro sila ng Candy Crush. Ay, what's that?
Nag...
That's Uno Taco.
Ito ka, ano?
Ay, sali ako. Magalaro ako niyan. No, I know. I know how to play.
Ay, huwag mo ipa-vlog to. Baka magalit yung
Tong, tingnan mo to. Yeah! Dumadami na po ang bisita. Mars!
Sa vlog, sa vlog. Ito, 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 pinakahuli, pinakahuli dumating.
Yes! De! Oy, pag-blowin nyo na si Mabi ng cake nyo.
Habang lumalalim nga ang gabi, dumadami na yung mga bisita, lalo na yung mga basketball players. Alam nyo ba na bukod sa S K na paliga, eh meron din ditong paliga sa court namin at sila yung magkakalaban. At si Mabin ay isa sa mga komite kasama ng iba pang mga komite, kumarit kumpare namin nandito din.
Ban.
At dahil birthday ni Mabin, kinancel ang laro ngayon.
At
Pero makakancel din naman kasi nga lumakas ang ulan kasi open court yung court namin. Aba, may dumating na bisita at may regalo sa kanya.
aba,
Si Mabin ay coach ng mga player na ito sa ginaganap na S K Rosario Summer League Basketball Tournament. At proud na proud akong sabihin, sila ang defending champion at ang standing nila ngayon, five zero. Congratulations sa inyong lahat guys at sa lahat ng mga coaching staff at supporters ng Purok singko.
ko.
Grabe, ang lakas talaga ng team na to. Pati sa Asara, nasosobrahan din ang lakas.
Hindi talaga kasama sa swimming, sa comedy swimming, si Ayam. Tangina tol, ito yung swimming namin tol.
twenty lang kami, hindi kasama.
Gago! Wait lang! Ba't namin? Kasama ka ba doon?
Pare, ito ah.
Hey! Yari ka ngayon.
Ang, hindi kasama yung comedy nag-iikot ng camera sa court.
Gago, may swimming ata ito mag-isa eh.
Ayaw ng mga bata yun. Eh,
Hindi kasama si Francine, pre.
ano, nagla-live. Hindi, ano, ano to si Ayam ah? Ito, ito, ito. Si Ayam, kunyaring comedy lang yan, pero si Abel talaga yung comedy doon. Parang siya lang yung tinatakpan. Dapat di kasama swimming herb. Kami, libre kami, pero siya magbabayad ng four five.
Gago! R O I na ba to? R O I na to?
Gago.
Tangina mo, G, panalo mo, di ako maglalaro ah.
Magkaway kami ni George. Mali si George.
Nagpapasalamat talaga ako kay Lord kasi sobrang blessed yung family namin. Guys, hindi mayaman ang family namin, hindi well off, pero hindi kami nagugutom. At lagi kaming guided ng bawat isa at guided kami ni God.
Proud ako
Ako sa'yo, Mabin, sa lahat ng mga nagiging achievement mo at sa lahat ng mga taong rumirespeto sa'yo bilang tao, bilang coach, bilang teacher, bilang referee.
Congrats.
Then, sa pagiging best tatay, best asawa kasi you're the best provider. At super very good ka kasi tinuturukan mo na ng insulin si nanay. Good job! Proud din ako sa'yo dahil pinipili mo yung mga battles mo. Yung pagiging educated person mo and professionalism, yan ang magiging weapon mo sa lahat ng mga taong dinadown ka.
Yung Uwi na! Sila lang uuwi, kami nandito pa.